Ano ang nakatago sa ilalim ng Sahara Desert? Yan ang ating aalamin. Kaya welcome sa Talakayan Channel. At dito ay kung ready ka nang makinig, ay tara, simulan na natin. Ang pinakamalaki at pinakasikat na disyerto sa buong mundo ay ang Sahara. Ang Sahara Desert ay may lawak na humigit kumulang nine point two milyong kilometro kwadrado. Sakop nito ang malaking bahagi ng Hilagang Aprika at sumasaklaw ng hindi bababa sa labing isang bansa, kabilang ang Algeria, Chad, Egypt, Libya, Mali, Mauritania, Morocco, Niger, Sudan, Tunisia at Western Sahara. Kadalasan, iniisip ng mga tao na ang disyerto ay lugar na mainit, walang ulan at puno ng buhangin. Sa laki nito, ang Sahara ay sumasaklaw sa teritoryong katumbas ng kalahati ng Russia o ang kabuuan ng Brazil. Alam mo ba na mayaman ito sa deposito ng langis at gas? Ang Sahara Desert ay may mga buhanginan na umaabot sa taas na one hundred sixty hanggang one hundred eighty meters. Mas mataas pa kaysa sa isang gusali na may pitungpung palapag. Ngunit ano ang nasa likod ng tigang at mabuhanging tanawin? Bakit puno ito ng buhangin? Saan nagmula ang napakaraming buhangin? Lagi na bang ganito ang Sahara? Ang malawak na teritoryong ito ay puno ng buhay, ngunit may nangyaring pagbabago. Ano kaya ang nasa ilalim ng buhangin ng Sahara? Magugulat ang marami na ang buhangin ay sumasaklaw lamang sa twenty percent ng Sahara. Sa mga lugar na ito, matatagpuan ang karaniwang tanawin ng mga buhanginan na may nakakaakit na mga anyo. Ang karaniwang kapal ng ibabaw ng buhangin ay humigit kumulang one hundred fifty meters. Ngunit may mga pook na umaabot sa tatlong daang metro. Ang natitirang bahagi ng Sahara ay binubuo ng mga bato at bangin. Sa ilalim ng mga buhanginan, ang mga bato ay nagtatago ng mga kamangha-manghang lihim. Ang disyerto ay mas interesante at misteryoso kaysa sa inakala ng marami. Noong unang panahon, inakala ng mga siyentipiko na ang Sahara ay dating isang magandang paraiso na puno ng buhay. Ngunit dahil sa kakulangan ng ebidensya, nanatili lamang itong teorya hanggang kamakailan lamang. Natuklasan ng mga siyentipiko ang isang hindi inaasahang bagay na nakatago sa ilalim ng mga buhangin.
Natuklasan nila ang isang malaking imbakan ng tubig na hindi bahagi ng sinaunang dagat. Ito ay bahagi ng isang sinaunang Paleo Lake noong two hundred fifty thousand years na ang nakalilipas, na ang Nile River ay bumaha sa lugar na ngayon ay Wadi Toshka Bay, malapit sa Lake Nasser. Ang tubig ay lumalaganap sa silangang bahagi ng Sahara na bumuo ng isang lawa na noong kasagsagan nito ay may lawak na higit sa one hundred eight thousand square kilometers. Mayroon ding mas maliit na lawa na may lawak na forty-eight thousand square kilometers na nabuo sa parehong panahon. Ang mga bakas ng dalawang lawa ay unang natuklasan noong twenty ten ng geologist na si Ted Maxwell at ng kanyang mga kasamahan mula sa U S National Air and Space Museum. Ginamit nila ang datos mula sa radar topography missions ng Space Shuttle na nagbigay ng imahe ng mga sedimentong dala ng tubig at hangin, pati na rin ng mga matitibay na bato na nakikita gamit ang radar sa ilalim ng buhangin. Dahil sa matinding tagtuyot ng disyerto, natuklasan nila ang mga balangkas ng isang sinaunang mega lake na minsang umiral sa Sahara. Nakatuon ang mga pag-aaral sa pagkakaroon ng eksaktong datos ukol sa sinaunang lihim sa ilalim ng mga buhangin ng Sahara. Natuklasan ng mga siyentipiko ang mga labi ng fossil ng isda sa mga sedimentong matatagpuan mga four hundred kilometers kanluran ng Nile River sa taas na two hundred fifty meters mula sa antas ng dagat. Ipinapakita nito ang pinakamataas na dalampasigan ng isang sinaunang lawa. Ang lokasyon ng mga sinaunang pamayanan ng tao sa Selima at Tarfawi sa Egypt ay nagpapahiwatig din ng presensya ng lawa. Ang lawa ay umiral ng libo-libong taon, sumusuporta sa paglaganap ng iba't ibang uri ng halaman at hayop. Subalit, dahil sa biglaang paglitaw nito, hindi ito nagtagal. Ang tubig ay mabilis na nawala sa pagkatuyo at pagkasingaw kaysa sa naibabalik. Sa huli, natuyo ang lawa at natakpan ng buhangin ang ilalim nito. Gayunpaman, nagpatuloy ang buhay sa rehiyon. Maraming pag-aaral ang nagpapakita na noong hindi bababa sa five thousand years na ang nakalipas, ang Sahara ay natatakpan ng luntiang halaman at sagana sa buhay. Noong twenty fifteen, nagbigay ang mga siyentipiko ng malawakang paliwanag ukol dito. Ang Nature Communications Journal ay naglathala ng artikulo na nagbibigay liwanag sa mga bagong pananaliksik gamit ang radar observation tool mula sa Japanese satellite na tinatawag na PULSAR o Phased Array Type L-Band Synthetic Aperture Radar. Natuklasan ang kama ng isang malaking ilog na may malawak na network ng mga tributaryo.
Ang Tamanrasset River ay isang napakalaking paleo river na pinapaniwalaang dumaloy sa kanlurang Afrika mga five thousand years na ang nakalipas. Ang mga pinagmulan nito ay nasa timog ng Atlas Mountains at Ahaggar Mountains sa modernong Algeria. Pinangalanan nitong Tamanrasset mula sa isang oasis town sa Algeria na nasa parehong lugar. Ang ilog, kasama ang mga tributaryo nito, ay mahigit five hundred kilometers ang haba at dumadaloy patungo sa Atlantic Ocean sa rehiyon ng Mauritania. Pinaniniwalaan ng mga siyentipiko na noong unang panahon, ang basin ng Tamanrasset River ay sagana sa hayop at halaman. Ngunit ito'y tuluyang natuyo mahigit two thousand years na ang nakalipas. Kung umiiral pa ang ilog ngayon, ito ang magiging ikalabing dalawang pinakamahabang ilog sa mundo. May haka-hakang ang ilog ay pansamantala lamang, lumilitaw at nawawala sa nakalipas na two hundred forty-five thousand years. Ang panahong ito ay tumutugma sa pag-iral ng isang sinaunang lawa na nabanggit. Ang ilog ay mahalagang mapagkukunan ng tubig na ginawang isang luntiang paraiso ang gitnang bahagi ng Afrika. Hanggang ngayon, may natitira pang bakas ng malaking tubig sa rehiyon, tulad ng mga tanyag na oasis ng Sahara na pinapakain ng mga daloy at underwater reservoir. Ang kasaysayan ng Sahara ay mas kawili-wili at puno ng sorpresa kahit higit pang sinuri. Milyon-milyong taon na ang nakalipas noong sinaunang panahon, ang lahat ay ibang-iba. Noong Mesozoic era, ang tubig ng Tethys Protocene ay sakop ng kasalukuyang Sahara. Sa lugar na iyon, namuhay ng sagana ang mga ninuno ng balyena na tinatawag na Basilosaurus. Ang malalaking fossilized na labi nila ay natagpuan sa mga paghuhukay. Sa Wadi Al-Hitan sa Egypt, nanatili ang mga buto ng mga hayop na ito sa ilalim ng dagat sa loob ng milyong-milyong taon hanggang sa unti-unting naglaho ang dagat. Ito ay naging maagang anyo ng Mediterranean at Black Seas. Ang sahig ng dagat ay umangat at naging lupa. Dahil sa dami ng natuklasang fossil ng sinaunang dagat, minsang tinawag ang Sahara bilang lambak ng balyena. Sa ilalim ng buhangin ng Sahara, maaari kang makahanap hindi lamang ng mga sinaunang nilalang dagat, kundi pati na rin ng fossilized na buto ng isa sa pinakamalalaking dinosaur, ang herbivorous na sauropod. Ang pagkakatuklas nito ay nagdulot ng malaking interes sa siyensya.
Ang higanteng dinosaur na ito ay umabot ng thirty-two meters ang haba at may bigat na hanggang sixty tons. Ngunit nalampasan pa ito nang natuklasan noong twenty sixteen ang mga labi ng isang hindi kilalang uri ng sinaunang halimaw. Noong twenty sixteen, nakagawa ng isang kahanga-hangang tuklas sa Egypt ang mga archaeologists. Ang mga Egyptian at mga American paleontologists sa pangunguna ni Doctor Heshen Solem ay nakahukay ng fossilized na buto ng nilalang na tinatawag na Mansourasaurus. Ang natuklasan ay naging isang sensasyon sa mundo ng agham. Noong twenty eighteen, tuluyang nauri ang mga fossil bilang bagong uri at genus na naging isang banal na graal para sa paleontolohiya. Ngunit kasing kamangha-mangha ng wildlife ng Sahara noong sinaunang panahon, mas kapansin-pansin kung paano nagawa ng tao na mamuhay sa teritoryong ito. Tingnan natin ang mga kwento mula sa mga dramatikong pahina ng kasaysayan ng sinaunang sangkatauhan. Nanirahan ng mga tao sa teritoryo ng kasalukuyang Sahara sa loob ng libo-libong taon. Dahil sa pabago-bagong klima, sila'y dumarating at umaalis. Nagtatayo ng mga pamayanan at kalaunan ay iniiwan ito. Natuklasan ng mga archaeologists ang mga labi ng tao na nagpapahiwatig ng iba't ibang komunidad. Ang mga mabababang lupa ng Fayum at rehiyon ng Nabta, pati na rin ang oasis ng Birkisiba ay naging tirahan dahil sa pagtaas ng dami ng ulan. Ang populasyon ay lumipat pababa. Sa ikapitong milenyo B C E, may malalaking pamayanan na may mataas na antas ng organisasyon sa lipunan ang naitatag doon. Natagpuan ng mga palayok na may mga unang halimbawa mula sa ika-anim na milenyo B C E. Ang mga ito ay makulay at masalimuot na disenyo at kahawig ng mga keramika ng lambak ng Nile sa Khartoum. Ang mga natuklasan ay nagpapahiwatig ng mas mataas na antas ng organisasyon sa lipunan kumpara sa lambak ng Nile. Mahalagang banggitin na ilang sinaunang megalithic na komposisyon ang natuklasan sa Nabta. Marahil ay mga archaeoastronomical na monumento ang mga ito, katulad ng Stonehenge. Kasabay nito, iminungkahi ng mga siyentipiko kabilang si astrophysicist Thomas J. Brophy na may relihiyosong kahulugan ang mga estrukturang ito. Ayon sa kanya, ang mga sagradong simbolo sa mga archaeological record ng Nabta Playa ay nagmula pa noong ikalimang milenyo B C E.
Ang mga simpleng kahulugan nito ay tumutukoy sa mga paksa ng mahalagang praktikal na kahalagahan sa buhay ng mga nomad. Maraming estrukturang gawa ng tao na may makasaysayang halaga ang nakabaon sa ilalim ng mga buhangin ng Sahara. Ang mga ito ay mga kuta na itinayo ng mga Garamantes, isang sinaunang lahi sa Sahara na binanggit ni Herodotus. Sila ang nanirahan sa malaking bahagi ng Sahara mula two hundred B C hanggang seven hundred A D. Noon pa man ay disyerto na ang Sahara, ngunit natutunan ng mga Garamantes kung paano kumuha ng tubig at magtayo ng mga kanal na nagbigay patubig sa mga bukirin at sakahan at nagbigay ng inuming tubig. Sa pamamagitan ng mga three-dimensional satellite images, nakita ng mga siyentipiko ang makinis na gilid ng mga sinaunang kanal na gawa ng tao na nakatago sa ilalim ng buhangin. Gayunpaman, unti-unting nanatili ang tuyong klima, natuyo ang mga kanal at nilamon ng buhangin ang mga pamayanan. Upang linawin ang mga usapin tungkol sa mga nilalang mula sa ibang planeta ay bahagi lamang ng science fiction. Ngunit sa parehong panahon, may ebidensya ang Sahara ng mga interplanetaryong kaganapan na nanatili sa mga buhangin nito. Sa tigang na buhangin at mabatong talampas ng Sahara, matatagpuan ang isang bihirang mineral na tinatawag na Libyan Desert Glass. Ang batong ito ay halos ninety-eight percent silicon oxide. Sa unang tingin, ang Libyan Glass ay parang basag na bote na may yellow-green na kulay. Kilala na ito mula pa noong sinaunang panahon at ginamit upang likhain ang scarab beetle, isang simbolo ng kasaganahan para sa mga sinaunang Ehipto. Ginamit ito bilang dekorasyon sa medalyon ni Tutankhamun, isang sinaunang paraon ng Ehipto. Ang pinagmulan ng Libyan Desert Glass ay nananatiling isang palaisipan. Tinansya na ito ay nabuo mga twenty-nine million years nang nakalilipas. Karamihan sa mga siyentipiko ay naniwala na ito ay nabuo dahil sa epekto ng meteorite sa lupa. Ang salamin ay naglalaman ng mga mineral na nangangailangan ng napakataas na temperatura para mabuo. Mas mainit kaysa sa anumang igneous rock sa mundo. Gayunpaman, ang teorya ng kometa na nagpapahiwatig na ang Libyan Desert Glass ay mula sa material ng mga nucleus ng kometa. Noong two thousand seven, natuklasan ang Kariba Crater, one hundred kilometers mula sa lugar kung saan matatagpuan ang Libyan Desert Glass. Marami pang mga kamangha-manghang lihim na itinatago ang Sahara.
Isa sa mga pinakakahanga-hanga ay dati itong isang masaganang berdeng hardin. Ayon kay Kathleen Johnson, isang assistant professor sa Earth Systems sa University of California, ang Green Sahara Period o African Wet Period ay sanhi ng pagbabago sa orbital rotation ng mundo na nangyayari tuwing twenty-three thousand years. Sa makatuwid, maaaring sa loob ng ten thousand years, muling magiging berde ang Sahara. Subalit, ang mga pagtatantya ay maaaring magbago dahil sa emisyon ng greenhouse gases na nagdudulot ng pagbabago sa klima. Hindi tiyak kung kailan o kung muling magiging berde ang Sahara. Sa huli, nasa atin ang desisyon kung paano natin pangangalagaan ang mundo. Kung nagustuhan mo yung topic natin, ay pakilike naman itong video at mag-subscribe ka na rin. Magkita-kita muli tayo sa susunod na talakayan. Muli, ito ang Talakayan Channel.